Salamat kaayo, Ate Nida, nga kanang imong tagaan og balay nya kaning mga gamit, daghan kaayo, daghan jud kaayong salamat. Si Lord na lay bahala nimong baws.
Dili na jud mi mag-antos sa balay nga barong-barong.
Mga kabro, nandito po tayo ngayon sa Bogo City. Yan, mangumpra po tayo ng mga gamit para sa bahay ni Mylene. Yan, kasama natin si Bro Rene, si John Lyle. Yan na mga kabro, ito po yung mga gamit para sa bahay ni Mylene. Yan, napakadami po. So yan na mga kabro, galing na po kaming bayan. Namili po kami ng mga gamit para sa bahay ni Mylene. So yan, i-diskarga natin. Medyo ano na po, hapon. Yan, shout out po Ate Nida sa ating Chris.
At Tinida sa Atis Grace, yan po, kakarating lang namin galing sa Bogo City, nangamili kami ng mga gamit. So iano natin na yan bro, ipasok na.
Ipasok natin.
Eh, medyo hapon na.
Kasi medyo hapon na. Daghan kayo mong mga gamit.
<laughs> Salamat jud kaayo.
Mayroon na pong jalousie na kabitan na kanina. Yan. Tatlong bintana po. Maganda na tingnan. Mayroon na po sa ingan, hugasan, saka CR. CR. So tapos na ang bahay nila. Ikabit na rin ang ano, jalousie. At saka ito mga gamit, pasok natin to. Yan, ito po, mayroon tayong drawer, lagayan ng mga damit, king size. At saka mayroon tayong foam. Malaki din, king size din. Mesa. Ito floor mat. Batsa. Ito yung ano natin, solar lights, 5. Yan, upuan. Saka mayroon tayong imbakan ng tubig para sa CR. Hotdog, unan. Saka mayroon tayong dish drainer.
Salamat sa mga gamit kuya, daghan jud na kaayo. Salamat kayo.
Mga kabro, tapos na po natin nalagyan ng floor mat.
Kani mo niya?
So maganda na.
Ah, yan kan?
So fix lang po ang binili natin. Sakto lang. Libre mo ha. Oh. Sulod sa inyong kwarto.
Ito din. Kwarto na guro kaya?
Ah, oo, nako kay. Na. Yan, napakalaking ano po. Drawer. Lagayan ng mga gamit. Kasama pa rin tang. Kamo.
Ara na siguro yan.
Ha?
Ara ng uluhan.
Ano diya yung lahan asa dire?
Ay, ara na.
Sige, barog to. Ay, kana dong, kana mo'y
Ba't dili? Mani babarog.
asa ha? O anak.
Sakto.
Na.
Di. Ah, dito.
Ana lang, ito bang anak?
Kamu may ana o atubang dire? Mas ana kay ro makita, hindi makita sa tao ba ang nani hangiranan.
Anak lang.
You know? Yan, pakita natin, no? Mayroon, pwede mag-hanger. Yan. Saka dito, yan, pwede sa mga underwear nila. Dito, saka ito mga damit. Oh, may mga susi ha. Lagyan natin ng
Paa.
Lagyan natin paamay. Okay. Ah, murag tiles ang balay ng Maylin eh.
Nindot ang design.
Pero sa dire, ana lang no, kay kamura man. Kay ug daghan tao pwede niyo ana.
Nindot ang design.
Pwede niyo ana may ha, ug namoy daghang bisita. Ug kamo lang isang lang. Para maka-save mo og space.
Bagay ang buhok may din.
Ha, sira. Ano? Oh.
Ang apat na upuan. Kamu na bahalag alin sa ani Aileen ha? Meron tayong pong king size po ito. Para kasya sila lahat.
Straw like pa bro, ala sa pag-plastic bro.
Natay gunting di may. Makapal po ito. Uratix. Ay, napa dito. Kamu na lang kuha ani plastic niya may ha niya nani bitsit ha. Para ang bitsit ra inyong laban dili kini. Ibugat man ilaban. Lah, sakto ha eh.
Ay, ano ba ito?
Grabe.
Bro, sanay.
Yan. Tama po yung bili natin. Kasya sa kwarto nila. Yan.
Balik
Yan. Itong mga unan, Melin, meron itong pillow cover ha. Nani punda. Para punda ra inyong laban.
Ipayalan sa baba bro.
Ano yung mga punda? Hotdog. Mayroong ano po, hotdog. Ito. Lagayan ng pinggan.
Big trainer.
May kagunting may. Baliktad. <laughs>
Ay,
Dira dong, di. Hilain mo lang. Ayan. Ang ganda. May. Ito nang bahalang maglagay ng plato may ha. Ito, napakaganda kasi may lagayan dito mga luwag. Ayan. Ayos. Saan natin ilagay may? Dito may. Saan ka komportable? Doon.
diyan lang bro.
Oo. Yan.
Yan ang bahalang mag, ano, kung saan niya ilagay mo yan. Kaya komportable.
Kanang dako, dako. Katong katong itong.
Yan, meron po ito tayong ano, ang tawag ito, imbakan ng tubig. At saka balde. O may, ito ilagay ninyo si Armay ha. Ito ha. Para pang plaza. Hawak may. At saka, siyempre, salamin. May, salamin. Ha?
Butang lang ka na sa lamisa, bro.
Ito muna natin ilagay.
Ibutang lang balik to sulod, may.
Ah, dyan lang, dito lang. Oh, daspan. Ito. Daspan at saka mayroong walis. Walis tambo.
Babaw di.
Oh, kuha ang mga kuno ni kuting. Bye. Yung solar lights po ay 5 po ang nabili natin.
Solar lights eh. Lima, diyan lang muna ibutang.
5. Dito muna natin ilagay kasi mamaya ikabit natin sa bahay nila sa taas.
So, yan, buksan. Nandyan ang mga kortina.
Yan, dito po ang mga kurtina,
Kortina. Habol.
kahabol, kumot, kurtina, kumot, mga gamit sa kusina. Buksan natin. Rimay. Yan. Oh, meron tayong kumot, habol.
Ito ni Miley.
Apat ni May ha.
Yan.
Tig-isa kayo. Yan. Yung mga medyo maliliit sa mga anak ninyo. Ito. Kumot. Yan. Kumot. At saka ito, pillow cover sa unan, punda. So, kayo nang bahalang mag ano ha. Ito, bedsheet. Pwede mong i kuan sa lagay sa foam ha. Ito. Bedsheet yan. Ilagay mo muna din naman. So, mayroon tayong curtain rod, no? So mamaya ikabit natin dito ang kurtina. Ganyan. Kasi adjustable po ito. Pwedeng habaan, pwede sa pamubaan. Apat. Diyan mo na ilagay may. Yan. At saka meron kayong ano, hanger, no? Hanger, may. Diyan ilagay sa misa may. Ito, para sa mga underwear, no? Tao, may.
Meron tabo. Pwede dalawa. Ito sa CR. Yung isa naman para sa balde, no? Maligo kayo. At saka siyempre, meron tayong pang ano sa pinggan, no? Hugas. Ito, meron tayong pungha. Ito. Pang sa plato, pinggan, may ha. Ito, lagayan ninyo ng sabon, ha? So, mga kabro, hindi po tayo nagdala ngayon ng bigas at saka groceries. Bukas na po isabay natin sa ating salo-salo. Ayan, so, alanganin po kasi sa oras ngayon. So, hindi namin nasabay yung bigas at saka groceries. Ito, lagayan ng sabon. Butang may. Saka, meron kayong maggata kayo ba? Tuno, ha? No, no, tuno. <laughs> Ha? Maylin ha? Saka ito, pwede kayo magprito. Sige. Ito, sandok. Kung gagaling maggulay, meron kayong ito, lagayan ng kutsara, tinidor. Meron kayong steel wool ha, para sa kiskis sa kaldero. Baso. Oh, hindi po ito basta-basta mabasag kasi parang milaware. Alam mo yung milaware? Yan, pag-aigatan ninyo ang mga gamit ninyo ha, Merin ha. Huwag umalis na nakabukas yung ano ninyo. Kasi mamahalin po itong pinamili namin. Hindi tayo basta-basta makabili nito. Mag, kung magkape kayo dito sa tuwing umaga, oh, meron kayong mag ha? Ha? Apat ito kasi tag-isa kayo. Ha? Yung mga malalaki, mag sa inyong dalawa. Yung medyo maliit sa anak ninyong dalawa. <clears throat> Ayan. May. Ito, meron tayong kurtina. Ito yung kurtina. So, yung mamaya ilagay natin, ikabit natin. Ito lang muna, May, no? Kurtina. Dito. At saka ito. Oh, yan, meron tayong tatlong ano bang bukaranan na to kanon ba? Bahawan. Ayan, at saka meron tayong sandok sa kanin ha. Ay. So bukas, meron tayong kasalo-salo. Pwede rin hindi natin gamitin yan kasi bumili lang tayo ng disposable plate, no? Bili tayo para walang mahugasan. Yan, ito, surula.
Dili.
Yan, aha. Pwede kayong magtula. Aha. Saka siyempre, meron tayong thermos.
Duko.
Kung may thermos, siyempre mayroong takore.
Duko. Nag.
Ito May, mayroon pang baso May ha. Bali, ilang baso ba yung nabili namin? 10. Siyempre, meron tayong tinidor, pork tinidor at saka kutsara. So, ingatan ninyo ang mga gamit ninyo ha. Baka mawala, matapon. Yan, meron tayong kitchen knife. Meron tayong kitchen knife. Siyempre, meron din tayong kanang tadtaran, may chopping board. Ha, panghiwa. Dito kayo maghiwa. At saka pinggan. Dinamihan namin. Ha? Kung sakaling hindi kayo makapaghugas ng pinggan, meron pa kayong reserba. O kung sakaling meron kayong kamag-anak na bumisita dito, mayroon kayong pinggan. Ito, brass. Damit ninyo. <clears throat> Yan. So, mamaya si Mylene na po ang mag-arrange dyan. Kasi si Mylene po ang nakakaalam kung anong magandang plastada, no? Atay brass. Yan na po tayo kawali. Yan, meron tayong kawali. At saka, sirula. Ito may, pwede kayong maggulay dito at saka magpaksiw. Siyempre, merong kaldero. Yan. So, sakto, sakto na yung gilakon, no? Kaya kamo naman. O, dito sa lamisa, may. Yan ang mga gamit natin. Nahabwa na natin. Ito po. So, sobrang dami. So, si Mylene ang bahalang mag ano dyan. Yan. Saka, dito. Dito sila. Sakto lang yung nabili namin king size, Mylene. Yung pumba. Ayan. At saka mayroon tayong king size na drawer. Ayan. Saka mayroon tayong salamin. Mga kortina. Close. Close na. Close down. There is. There is.
Yan, ikabit po natin yung solar. Yan, solar po. Bali 5 solar po para sa bahay nila ni Mylene. Yan, maganda na po yung bahay nila. Oh. Mayroon ng kurtina, ng bintana. Yan. Yan, ito po yung mga gamit nila. Kusina. Silang salamin. Yan, pangamay. Yan na. Bali 5 solar light po ang kabit natin sa bahay ni Mylene. Dalawa sa loob, isa sa terrace, isa dito sa labas, at isa doon sa saingan nila, doon sa may CR. 5 solar lights po. So maliwanag na po ang bahay ni Mylene. So yan na. Natapos na po yung bahay niya. Saka mayroon na din siyang mga bagong gamit. Maraming salamat po sa ating sponsor, sa lahat po, Ate Nida, sa ating Chris. Maraming salamat po talaga, ate. Kasi natapos na po namin. So bukas magkaroon tayo ng salo-salo, araw ng linggo. Ayan. So maliwanag na. Dito sa CR, maliwanag, mayroon pong solar light. Tuklasan. Saka yung saingan nila dito. Nakalimutan po namin bilhan sila ng kalan. Yan, siguro bukas dala namin sila. At saka Tupperware, yung lagayan sa kanin, kalimutan din namin. Yan, ito po yung bahay nila, napakaganda na, mayroon ng floor mat.
Solar lights. Dito sa tiras. Dito sila si Gisa. Kapitbahay na nila si Gisa. Hello Gisa. Ano masasabi mo sa bahay nila ni Mylene?
Ano, maganda na may bahay na sila, na hindi na sila magtitira sa barong-barong.
Saka daming mga kung ano, gamit. Bagong mga gamit, bagong bahay, bagong mga gamit. At dito mayroong ilaw. Ito yung pinamili nating mga gamit. So kayo nang bahala, Mylene, ha, maglagay ng pinggan dyan sa dish drainer. Ito po. Saka mayroon silang jug. Yan mga batsa, tabo, hangir. Yan, maganda na rin ang kanilang bintana. Meron ng kortina. Yan, kabitan na din ng jalousie. At saka dito sa harapan, double po yung bintana nila. So dalawang ano rin, kortina. Malaking drawer. Ito king size. At saka mayroon ding salamin na malaki. Ito din. Ang bintana, mayroon ding kortina. At saka yung foam nila, mahigaan po nila ay king size po. So sakto lang sa kwarto nila. May apat na unan, at saka mayroong pillow cover. May dalawang hotdog, kumot, apat, at saka bedsheet. Mayroon pong bedsheet ang foam natin, banig. Yan, so kumpleto ang ating upuan ay apat. Yan, mayroon tayong lamisa. So, yan dito sa loob. Dito sa isang kwarto mayroong ilaw. Dito naman sa kanilang kainan, yan, mayroon ding ilaw. So napakaliwanag na po. Wala kayong babayarin sa kuryente, Mylene, ha? So yan. Inayos na po ni Mylene yung pinggan. Pero hugasan pa ninyo yan, ha? Kasi maalikabok yan. Yan. So, komportable na po sila sa kanilang bagong bahay. No? Mylene, ano pong masasabi ninyo, May? Ano pong kaibahan sa dating kubo ninyo at ngayon sa bagong bahay ninyo?
Dako kay kinaibahan niya eh. Nanindot na kay ning kaning balay. Na napay daghang gamit. Salamat kaayo Ate Nida nga kanang imong gitagaag balay nya kanang mga gamit daghan kaayo. Daghan jud kaayong salamat. Si Lord nilay bahala nimong boss. Salamat kay Ate Nida.
Lipay jud kay ko sa tanan Ate Nida nga kanang naa ko'y bag-ong bahay nya bag-o pong gamit. Daghan kaayo salamat. Salamat kaayo sa tanan.
So may maayos na kayong matutulugan ha. Maganda na ang bahay ninyo, Mylene. So ang hahanapin ninyo ay pagkain na lang. Ang pagpapaaral sa mga anak ninyo ha. Maliwanag na ang bahay ninyo ha.
Nindot na kaayo.
Yan, medyo gabi na. Kasi nag-install po kami sa solar lights. Nagabihan po kami. Ayan. Ayan po. Napakaganda.
Daghan salamat Kuya Bro Tata ug ni Ate Nida na naa may bagong balay ug mga bagong gamit, daghan na jud kayo. Puros ba bag-o. Nangalipay yung taon mi. Nga dili na jud mi mag-antos sa balay nga barong-barong. Nga daghan jud kayong salamat pud ni Kuya Bro Tata ug ni Rene Ose. Sa pa jud ay nga naa may bagong suga nga solar lights nga 5 ka buok. Unya dili na pa jud mi magbayad sa kuryente. Solar na among gamit. Daghan jud kay salamat sa nag-sponsor ni Ate Nida. Daghan jud kay salamat.
Sige dong ha, May. Di na minsan may magdugay. Magkita-kits na lang tayo bukas ha. Bukas mayroon tayong salo-salo ha. Mayroon tayong palitson.
Salamat jud kayo.
May isa pa yan. So ayaw-ayaw mo ha. Ampingan ninyo inyong mga gamit kay bago man yun eh. Bago inyong balay, bago sa inyong mga gamit. Ha? Ya. Kanang kahuman ani, sikay-sikay na punta. Jeff, no? Balik kasi mo trabaho.
Salamat kayo.
Sige. Yan po, maraming salamat Ate Nida, sa ating Grace, sa lahat po. Sa bagong bahay nila, bagong mga gamit. At saka bukas, dala natin sila ng groceries at bigas. Yan, mayroon po tayong salo-salo bukas. Mayroon tayong palitson. Sige, di na kami magtatagal. Bye-bye na sa inyo.